Nagagalak po ako na nagsalita yung ating Vice Presidente ng ganitong pamamaraan. Kasi ang mga binitawang salita lang ng ating Presidente, yung pagsuporta nga sa Israel, no? At ganoon din naman ang ating dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na nakiisa nga sa Israel at dapat talaga ubusin daw ang Hamas, no? Pero ang totoo po niyan, meron talagang batas pa rin na umiiral bagamat meron pong labanan at yan naman po ang hinihiling ng ating Vice President. Bakit po importante na magsalita ng ganyan ng ating Vice President? Unang-una po, dahil siya po ay taga Davao. May mga Muslim din po tayong mga kapatid na nung isang araw lamang ay nagprotesta rin laban sa Israel, no? Ito po yung mga galing po sa Cotabato, no, na nakiisa sa kanilang mga kapatid na mga Palestinong mga Muslim, no? So wag po natin kakalimutan, ha, na ang mga Muslim ay hindi lang nasa gitnang silangan kundi pati po dito sa ating bansang Pilipinas. So, yan po ay pahiwatig naman na talagang pati yung ating pangalawang pinakamataas na opisyal sa buong bayan ay talagang nananawagan na kinakailangan lahat ng mandirigma habang meron pang labanan ay sumunod sa batas na umiiral at siyempre dapat ibalik ang kapayapaan. Pero ang maganda sa sinabi niya ay isang bagay na hindi pa nasasabi ng ating presidente, kinakailangan paghandaan ang epekto nitong labanan, lalong-lalo na pagdating sa food security. Kasi ang problema po talaga kapag nagkaroon ng paglumawak pa itong gulong ito at naapektuhan nga po yung ating supply ng langis, eh halos lahat, marami po tayong mga inaangkat na pagkain. Ang bigas, alam natin, inaangkat natin yan. Kapag tumaas na naman ang langis, eh di sisipa na naman ang presyo dyan at saka sisipa rin yung cost of transportation. So nasaan na yung ating mga plano? Ano na ang plano natin kapag talagang nagkaroon na ng kakulangan ng langis? Dapat may inventaryo na tayo na ilan na yung mga depo. Dapat ang Kongreso naghahanda na ng pagbigay ng special powers sa ating presidente para mag-take over ng mga depots na pag-iimbakan ng langis kung kinakailangan tayo mag-imbak, no? Wala pong ganyan. Nakapokus po sila para sirain lang si Vice President Sara Duterte dahil gusto nilang maluklok sa pwesto yung kanilang speaker sa 2028. Di ba po parang, hello, gising-gising, hindi yan ang dapat prioridad sa panahon na ang dami nangyayari. Kaya hindi po kami ang naninira sa Kongreso. Kayo po ang sumisira sa sarili ninyo. Dahil sa panahon na ang laki-laki ng paghamon dahil nga po sa nangyayari sa Gitnang Silangan, politika ang inaatupag ninyo. Hindi po mamamayan ang dapat sisihin kung masisira ang imahe ng Kongreso. Kung hindi, kayo mismong dyan sa Kongreso. Sana po, eh, pakinggan naman natin ang Vice Presidente at paghandaan natin talaga ang mga masamang epekto nitong hidwaan at gera sa Gitnang Silangan.
Ayan, Attorney, maraming